In fairness, ang bongga ng lugar niyo, ang bongga nitong arena na to, ah. Parang isa to sa mga pinakabonggang na pag-performan. Sosyal. May class yung lugar. Parang, pag ganito yung mga pasilidad o mga lugar sa isang syudad, iisipin mo talaga, mahal nila yung tao, no? Kasi nagpo-provide sila ng magandang venue for everyone. Diba? May pagmamahal. In fairness, ang dami talagang tao, no? Oh, yes! Mahal niyo ba ako dyan? Sige nga, patunayan niyo. Talon nga kayo. Oh, charot lang. Ay, huwag niyo gagawin yun. Sira ulo kayo dyan. Taray. Kanina si Mayor nagpunta doon sa backstage sa dressing room. Chinecheck niya yung mga susuotin ko. Sabi ni Mayor, patingin muna ng mga susuotin mo kasi baka mamaya. So chinek niya. Tapos nakita to ni Mayor. Sabi ko, Mayor, okay po ba yan? Okay naman. Tapos pagtalikod ko, nawawala si Mayor. Pagbalik, sinukat niya pala. Sabi ni Mayor, medyo maluwag. Sabi ko, Mayor, ikaw ba magsusuot? Sabi ko, hindi, parang balak kong ganyan ang ipasuot sa mga pulis dito sa Candon. Mayor, parang bongga, yung mga pulis niyo, ganito yung outfit, di ba? Parang mga barkada ni Scheider, pulis pang kalawakan, di ba? Wala nang lolo-loko rito sa Candon. Pero seriously, I am very happy to be here tonight as we celebrate the Fiesta de Candon. Tama ba? Ay, Feria de Candon. Yes. Ayun na talaga. Feria de Candon 2024. Oh. Ito palang feria. Maganda pala ang ano, ang history nitong Feria de Candon. Mga year 1800s pa pala nagsimula itong Feria de Candon. Actually, hindi pala yung Feria de Candon. Yung isang event kung saan na nagtipon-tipon ang iba't ibang komunidad dito sa Ilocos Sur para ipagmalaki ang kanilang mga produkto, mga pagkain, mga taong kanilang pinagmamalaki sa isang selebrasyon na kung tawagin ay Primera Feria Exposición de la Provincia de Ilocos Sur. Diba? Nangyari yon. Parang nagkaroon ng Fair Exhibition of the Province of Ilocos Sur. At maraming pumunta dyan. Hindi lang mga taga-Ilocos, hindi lang mga Ilocano, kundi mga foreign dignitaries dumayo dito at natuklasan nila at nadiscover nila na ang dami palang ipinagmamalaki ng lugar na ito, kasama na ang Candon. No?
Sana inaantay din tawagin ko kayo, hindi basta-basta kayo lumalabas, nakakaabala ko sa performance.
Kasi ang galing eh, nakaka-excite. Siyempre, excited kami lumabas, no?
Sana hindi kulob na kulob yung microphone mo, ha?
Ewan ko ba?
Pinuri ka namin.
Oh, para naiintindihan ng lahat yung sinasabi. Sayang naman yung talent mo kung di nila maririnig yung sinasabi mo.
Hello, hello. Hello. Ay, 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 ayos na.
Ay, kuya, paki-adjust yung microphone niya.
Number 4.
Ang pangit ng tunog, terno dun sa gumagamit. Kasi hello, hello. Maganda, ikaw.
Hello, hello?
Maganda. Ang pangit, di ba?
Hello, hello.
Ba?
Tinerno nung technician.
Baka bali natin maayos na.
O, ayan, tingnan mo.
Wala pa rin.
Kulob na kulob, parang may takip. Yung mukha mo ang takpan mo, wag yung mikropono.
O, sige. Hello, hello.
Ang tari, parang nasa vegan ka.
Bakit?
<laughs> Yung tunog niya, parang nasa vegan siya. Parang wala siya sa Candon. Okay. So, ano?
Mukha ka naman diwata.
Oh, syempre, Diyosa-Diyosa tayo rito sa Candon.
Oo.
Hindi pwedeng putchu-putchu.
Ganda mo.
Ikaw, wow!
Diba?
Ang taray, oh. Ang taray. Ang laki mo dyan mo.
Yeah.
Mukha kang mascot ng isang ano, isang fast food chain.
Na?
Ayan. So, nagmamadali kayo talagang lumabas?
Eh, siyempre para samahan ka.
Bakit? Kaya ko naman mag-isa. Ang dami kong kasama, oh.
Hindi, para anuhin ka kasi ang ganda nung kinanta mong pamasko.
Kaya nga maganda nga, pinapangit nyo nung dumating kayo.
Oo.
Excuse me.
Oh, sige, daan ka na.
Ba't ako dadaan?
O, ba't pinag-excuse? Tanga ka?
Hindi ganun yung mga social, di ba? Excuse me. Mga ganon.
Wow naman talaga. Hindi ka pwede kasi basta lumalabas. Kailangan may intro ka.
Bakit?
Tapos at least may tugtog man lang paglalabas ka na.
May intro yan?
Oo.
Paano?
Nagbabang.
Pilipinas, go, go, go.
Hindi ako yun.
May
Malay ko ba kung gusto mo silang batiin ng ano, di ba? Kasi may event sila dito. Nakakaloka ka. O sige, bumati na kayo.
What's up, madlang people?
What's up, Candon?
Ang daming tao.
Napakarami.
Daming tao, no?
Siyempre, tanga ka, nag-imbita tayo eh.
Hindi, ibig sabihin ang dami talagang ano sa'yo. Nanunood, nagmamahal sa'yo, no?
Oh, ganun talaga, ganun tayo. Minamahal natin ang isa't isa, kaya naman madlang people.
Kanina nga, di ba, paglabas mo, grabe yung sigawan ng mga tao sa'yo. Iba.
Oh, yun sa'yo, nung lumabas ka din, grabe, ang dami nagmura.
Ba't mumura?
Sabi nung ang dami nagtanong, ay, apay kay kasjay apoy, okay na.
Ano yun? Ano yun?
Apay nga ada ti takki, sabi mo.
Ano yun? Ano yun?
Ibig sabihin yun, maganda ka.
Maganda ako?
Maganda.
Ano yung maganda sa salita nila?
Taki. Oo. Taki.
Taki.
Mukha kang taki.
Ah, mukha akong taki.
Yan.
Yan.
Diba?
Ganon.
Maganda yung mukha mo, kaya mukha kang taki.
Ha? Magandang gabi, Candon! Mukha akong taki.
Ganon?
Oo.
Oh, basta ha, pag uwi ko na Maynila, isa akong taki, ha?
Oo.
Eh, kaya mukha kang kagalang-galang, mukha kang matalino, kaya...
Ay, talaga?
Ano siya?
Ano magandang salita?
Kasi bagay, bagtit ako, ganun.
Bagtit ako.
Ah, bagtit?
Ayun. Bagtit ako.
Oo.
Walang ibang bagtit kundi ako.
Uy, friend! Uy, bagtit!
Takit!
Kamusta? <laughs> Nagkita tayo, bagtit!
Ayan, bumeso ka.
Bakit?
May takki ka na tuloy.
Ah,
Lagyan mo takki.
nakakahawa kasi yung ganda, kaya...
Oo.
O, tandaan nyo ha, taki na ako.
Oh. Ay, alam mo, masarap makapunta rito kasi may lahi po akong Ilocano kasi ang nanay ko taga La Union. Kaya tayo magkakalahi dito. Tapos ang first boyfriend ko Ilocano.
Ah, talaga?
Talaga?
Taga San Juan, taga La Union din.
Ano?
Ilocano, gwapo.
Ha?
Kaya lang ang tipid.
Bakit?
Oo, ang tipid.
Bakit?
Paano natipid?
Nung anniversary namin,
Oh.
Ano?
kala ko may mangyayari.
Oh.
Eh, kuripot.
Oh.
Ayaw, patikim, pinakita lang, ginanon niya.
Talaga?
Sabi niya, tinitipid niya daw next year na daw yun.
Kuripot kasi.
<laughs> Oo. Nakapunta ka na ba dito sa Candon?
Ah, first time ko rito.
Oo, di ba ang daming tao?
Totoo.
Yes.
Ang daming tao, ang daming bata dito kasi ngayon pangalan Candon.
Ha?
Oo.
Sabi doon, kaya maraming bata.
Oo. Kaya ang laki ng population nila dahil Candon ang pangalan ng lugar nila. Oo.
Pala.
Oo, mga taga-Candon tong mga tao.
Ah, kaya.
Ah.
Oo. Mahal na mahal nila ang lugar na ito.
Kaya ang daming tao.
Oo. At saka, narinig niyo ba yung balita na lahat ng taga-Candon magagandang tao?
Oh.
Talaga?
Walang pangit sa Candon, tama?
Totoo.
Kaya alam na alam nilang dayo ka. Alam nilang hindi ka, hindi mo nilalangaw ka.
<laughs> Sa'yo pupunta.
Ipis yan. Ganon.
Kasi yata ang Candon sinakop ng mga Espanyol.
Ay, wala akong kinalaman dyan. Bakit mo sasabihin?
Hindi, tinatanong lang.
Hindi, di ba?
Ha?
Hindi ba? Hindi ba?
Alin?
Ang Ilocos Candon sinakop ng ano?
Yung mga Espanyol, ganon.
Hindi ko alam. Basta alam ko yung kanto namin, sinakop ng mga bakla. Yung SK chairman, jowa ng bakla. Yung kagawad, jowa ng mga bakla. Kaya yung barangay namin, sinakop ng mga bakla. Yung lugar nyo, sinakop ng mga pangit, di ba? Kaya dumami kayo.
Alam ko, basta sa lugar lang namin, ganon kami.
Ano kaya nararamdaman ng nanay mo, no?
Wala! Eh, magkamukha kami eh.
O, di ba? Sa kanya na nanggaling yung nanay. Anong nararamdaman ng nanay niya? Sa kanya, wala. Walang nararamdaman sa kanya yung nanay niya.
Kahit ano?
Kahit hindi siya mahal ng nanay niya.
What?
Ha? Bakit?
Oo.
Alam mo?
Ah, may bagnet na ulo ko. Parang, <laughs> alam ko,
Paano mo nalaman?
yung kumadrona na nagpaanak sa nanay mo, kapitbahay nung tiyahin ng best friend, nung kaaway ng nanay ko.
Oh my God, ang layo. Nalaman mo yun, ang layo ng karelasyon sa
Ah, sa Pilipinas kahit malalayo, malinaw ang chismis.
Ah, sa bagay.
Oo.
Totoo.
Diba? Kaya masamang masama ang loob ng nanay niya nung pinanganak siya. Lalo na nung lumabas na siya.
Bakit?
Pinakausapan nga ng nanay niya, pwede ba diyan ka na lang sa loob? Pag-aaralin kita dyan, huwag ka lang magpakita.
Talaga?
Oo, kasi ikaw, anak mo to, magiging masaya ka.
Siyempre hindi, baka hindi ko nga padedehin yan eh. Diba?
Hoy, MC, magsalita ka naman sa akin. This is Candon. I feel so beautiful here.
Wow!
Yes, because Candon is a pet-loving place.
Tao ako.
Mabait sila rito, mabait sila sa lahat ng mga ginawa, sa lahat ng nilikha, mabait sila.
Tao ako, Vice.
Hindi ka nga tao. Taki ka. <laughs>
Pero ikaw ang ganda mo. Mukha kang ano, Disney princess dyan.
Ay, oo nga.
Sinong Disney princess?
Kung humaba lang ng konti yung pagka-blonde ng buhok mo, para kang si Sleeping Beauty.
Ay.
Ayoko si Sleeping Beauty.
Maganda si Sleeping Beauty.
Oo. Ayoko si Sleeping Beauty. Sa lahat ng mga Disney princess, si Sleeping Beauty ayoko.
Bakit?
Ayoko, ang baboy sa katawan ni Sleeping Beauty. Ilang taon siyang natulog. Tapos nung gumising, nakipaghalikan agad, hindi nag-toothbrush. Diba? Nung gumising, nakipaghalikan sa prinsipe, tapos nagpakasal, hindi nag-toothbrush.
Oo.
Ang baboy.
Eh, sino si Sleeping Beauty sa atin kung ako?
So, ayaw mo?
Ayoko na Sleeping Beauty ako.
Ayaw mo.
Ayoko.
O sige, ako na lang si Sleeping Beauty.
Oh, yan.
Paano ko magiging Sleeping Beauty? Yung itsura mo, mukhang hindi ka nakatulog, mukhang puyat na puyat ka. Sleeping Ugly, pwede ka Sleeping Ugly, pero Sleeping hindi ka pwedeng Sleeping Beauty.
Hindi ganon, hindi ganon.
Okay, Slippery When Wet, ayun, gano'n ang pangalan mo. Pero Sleeping Beauty, hindi ka pwede. Kahit sa Disney, hindi ka tatanggapin sa Disney.
Ako na lang, kung ako. Siguro, kung ako princess, sino ako?
Fiona, Princess Fiona.
Wow!
Nakaberde.
Porkit naka-green, Princess Fiona.
Wow, berde pa yung suot mo. Wasakin mo para Incredible Hulk ka na lang kung gano'n.
Hindi ko sakasakaling ano, Disney princess. Siguro ako si ano, sa Little Mermaid.
Sino?
Ako? Hindi ka pwede mag-Little Mermaid?
Ha?
Ang taba-taba mo, hindi ka mermaid.
Bakit?
Sira ulo ka, pating ka.
Pero pwede ako maging Ariel.
Ano? Ariel Sabon? Ariel yung tanga, anong Ariel? Nakakahiya ka na sa harapan ng mga taga-Candon, di mo alam pa. Ariel, Ariel? Ano yung asawa niya?
Ariel.
Jenny, Jellyfish?
Oh my God!
Ariel, Ariel?
Ariel.
MC, oh my God, you are so pathetic!
Wow.
Sus, hindi alam, Ariel?
Uy, alam mo, sayang yung salita, hindi bagay sa yung English.
Bakit?
Pathetic pa talaga.
Pathetic.
Sino sa Ako ang pwedeng Ariel.
Hindi ko pwede Ariel. Sino si Ariel? Pwede ka maging mermaid?
Mermaid. <laughs>
Pwede ka maging mermaid?
Yes, kasi sa ating tatlo nakakakanta ko kahit pa paano, si Ariel kumakanta, di ba?
Isa pa nga? Parang pamilya.
Oo nga.
Kinanta ba ni Ariel yun? Ni Ariel yun?
Kakantahin niya kasi dapat lalabas siya sa ABS, hindi lang natuloy kasi walang franchise. Binenta na lang sa ibang istasyon.
Sayang. Sayang natuloy siya, no?
Pero hindi ka pwede maging Ariel.
Oo, okay.
Bakit?
Kasi si Ariel lumalangoy.
Oh, marunong ako lumangoy.
Oo. Eh, paano yung buhok mo? Eh, nilulutang niya.
Oo. Paglangoy mo, yung buhok mo maiiwan dito.
Wow!
Andun ka na, yung buhok mo.
Wow!
Ganda mo, ah.
Pero maganda.
Huwag mo para sa inyo, parang nandito ko parang maluwagan eh. Oo, ano pangalan mo?
Justin Fabro.
Justin, okay.
Pablo rin?
Ay, magkamag-anak kayo?
Pareho kayo.
Ano mo siya?
Uncle po.
Ah!
Uncle mo?
Kamag-anak pala kayo.
Oo.
Ah.
Oo. Paano yung nanay mo, kapatid niya o tatay mo?
Tatay ko po.
Ah, kamukha niya yung tatay mo.
Sobra po.
Ah.
Pero magkamukha rin tayo. Di ba magkamag-anak din tayo, sir?
Parang pareho kayo ng ilong, sir.
Actually, nakikita ko kayo, kaya pala paglapit ko, ang gaan ng loob ko sa'yo.
Kaya pala ganyan lang kaliit yung ilong mo, yung kalahati nandito sa kando.
Saka pag tumawa ako, kamukha-kamukha.
O yung cute kaya ni Kuya, tingnan mo yung ilong niya, oh, parang paa ng tuta. Yun ang magagandang ilong, yung mga paa ng tuta. Yung kaya yung cute. Di ba pag dinadrawing mo, yun ang cute na ilong, yung parang paa ng tuta, yung gano'n.
Ganon.
Oh, oy sir, huwag kang mapipiko, huwag kang ano ha. Yung mga sinasabi po namin dito, puro biro lang.
Tama.
Yes. Nagkataon yung sa inyo, totoo. Pero hindi sinasadya, nagkataon lang talaga yun.
Yes.
Ano ginagawa mo? Nag-aaral ka ba? Nagtatrabaho?
Nag-aaral po.
Anong year ka na?
First year po.
First year college. Anong kurso mo?
Tourism management po.
Tourism management.
Oh. Ilang taon ka na ba?
20 po.
20. Ba't mo tinatakpan yan?
Huwag mo tatakpan.
Oo, para yung kanin. Baka mapanis yan. Okay. Ito naman, may girlfriend ka daw?
May girlfriend siya?
Wala po.
Ay!
Wala. Bakit?
Study first.
Study first. Study first. Malay mo naman, tama yan.
Oo.
Aral muna bago jowa.
Yes.
Oo.
Dito na tayo kay sir.
Eto, mukhang may asawa.
Yan.
Oo, may asawa pero may girlfriend sa kabilang barangay.
Yung itsura, no?
Oo. Ano pong pangalan niya, sir?
Paul. Paul.
Paul?
Paul Cagot.
Paul?
Cagot.
Kagot.
Kagot.
Kagot. Oh. Paul. Ano pong pinagkakaabalahan niyo sa buhay?
Barangay official.
Barangay official. Anong
Kagawad kayo, kagawad? Ay, kapitan!
Kapitan.
Kapitan.
Tignan mo nga naman, oh, yung ganitong itsura, pinagkakatiwalaan sa lugar niyo.
Bakit naman?
Bakit So, sorry.
Magkakatiwalaan. Maraming bumoto dyan.
Oo, kapitan nga eh.
Oo. Saan ka kapitan?
Sa barko, kapitan ng barko.
Barko. Pero binoto.
Ng barangay nga! Kaya ano pangalan ng barangay?
Ha?
Kapitan ng barko pero binoto.
Barangay San Andres.
Barangay San Andres.
San Andres.
San Andres. Sa barangay nyo may dental mission na nakakarating? Wala.
Bakit?
Wala. Kasi, oh, kailan nyo huli nakita yung bagang nyo? Namimiss ko na kasi. Oo. Pero maraming salamat kasi kahit kapitan siya, sport to sport siya, umakyat siya dito para makipagtsikahan sa akin.
Yes.
Maraming salamat po. Ah. Nandito ba yung girlfriend mo, misis mo?
Wala po.
Wala kayong misis? Walang girlfriend?
Single ka rin?
Pare-pareho kayo single. Bakit?
Bakit po? Pero may jowa kayong bakla? Wala, sir.
Hindi, bakit ako magkakajowang bakla?
O malay mo, yun ang nagtustos nung eleksyon sa kanya.
Pumondo.
Nagbigay ng pondo.
Parang totoo, tatawa eh.
Mukhang lapitin eh.
Oo. Hindi po. Ano ba mga project niyo sa barangay?
Napakadami naman.
Oo.
Oh, wala pa, wala pa, wala pa. Wala pa sinasabi.
Ano po? Maganda po yung barangay nyo. Malinis yung barangay.
Siyempre.
Mapayapa.
Opo.
In fairness, maganda mga daan dito sa Candon. Natuwa ako. Pero maraming nanonood na taga-barangay nyo. Samahan niyo po ako, kakantahan natin sila.
Yes.
Okay? So, pauuna muna si Sir.
Lapit tayo ng konti.
At para ikaw muna mauna, kasi itong... O sige, gusto niyo kayo, Sir? O sige.
Sino gusto niyo mauna?
Sino una? Ha? Gusto niyo... Sapakan kayo kung sino unang magdugo o na.
Hindi pwede.
Ikaw na lang daw para magkaroon ng tiyuhin mo ng ano, inspirasyon. Lu, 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 lu. Okay. So, sasabihin ko sa iyo pag part mo na ha, mauuna ako tapos ikaw. Okay. Play it, kuya. Mga kanta na ito ng mga sikat na banda sa Pilipinas. Flashlight, thank you very much. That was so beautiful. Ang ganda.
Yes, napakaganda.
Hello po. I love you.